Kaya maggagawa tayo ngayon ng breakfast. Dito ang asawa ko at yung anak ko. Dito siya mag-work at work from home siya today. Kaya maghahanda ako ng something special na gusto niya. Alam mo, ang gusto, gusto, gusto niya kasi yung fried rice. Kaya pagluluto ko siya ngayon. Bihira lang kasi ako nagluluto ng fried rice. So, pag nandito siya sa bahay, gusto niya yung fried rice. So, today, mag-work from home siya. Kaya, maggagawa ako ng fried rice para sa kanya. Gagawa din ako ng tea, yung Indian tea, para sa kanya at saka sa asawa ko. Pero sa akin ay coffee lang. Kaya ito, hinanda ko na ito. At lalagyan ko na ng tubig. Para sa kanilang dalawa, 1.5 kasi 2 cups yan para sa asawa ko, 1 cup sa kanya. Tapos, so, pag 3 cups, tea bags din ang lalagay ko. So, one tea bag for 1 cup. 1, 2, 3. Tapos, lagyan ko ng 3 tablespoon ng brown sugar kasi 1 tablespoon for each cup. 1, 2, 3. Kaya pakuluan ko muna ito bago ko lagyan ng gatas. Guys, maganda ang panahon ngayon, guys. Oh, it's sunny. Ewan ko, hindi ko pa na-check ang weather for today. May natirang kanin kagabi, kaya ito, gagawin ko ng fried rice.
Gustong-gusto ng mga anak ko yung fried rice. Normally, nagpa-fried rice ako pag weekends kasi nandito yung isa. Pero naisipan ko mag-fried rice kasi maraming natirang kanin kagabi. Kaya, at nandito yung anak ko, yung bunso. Kaya sabi ko, pagluto ko na lang siya ng fried rice. Meron na akong napritong manok kanina. Iinitin ko na lang pag ano. Handa na siya kumain. Ayan. Ang dami, guys. Oh. <laughs> Ayan, kumulo na siya, guys. At pwede na natin lagyan ng gatas. So, 1 and a half cup <clears throat> yung tubig. So, 1 and a half cup ang milk. Ito ang gamit ko milk. Gustong-gusto ng asawa ko. Tapos pakuluan natin ulit. Pag na kumulo na, tatakpan na lang natin. Kasi <clears throat> mamaya pa yun nila iinumin itong tea na ito. Mamaya pa yan sila mag-breakfast. Pero Friday ngayon, maaga magising ang asawa ko dahil pupunta siya sa mosque para magdasal. Kaya ihanda ko yung breakfast ng maaga. Ihanda ko na yung ano, yung garlic. Doon na nag-umpisa na yung anak ko sa computer niya. Kaya mamaya yan ay bababa na para mag-breakfast. Kaya maaga din ako nagising. Pinirito ko na yung manok. Hindi ko na pinakita, guys. Pwede na yan. 2, 4, 6, 6.
Pag handa na ako, mag-text na lang ako sa kanya at tanungin ko kung anong oras siya mag-breakfast. Kasi itong bunso na ito, medyo kailangan <laughs> asikasuhin pa. <laughs> Pagod na pagod kasi yan sa pag-aaral at saka sa work niya. Pag Friday kasi nasa bahay yan siya, mag-work from home niya. Tapos at the same time, mag-aral siya kasi meron pa siyang exam. May board exam pa sila. Kaya ganun. Ayaw niya makita yung ganito, kaya dapat nipisin ko ang paghiwa. Hindi niya kinakain yung <laughs> onion pag malaki. Pero pag ganito, na maliliit ang hiwa niya, kakainin niya. Ay, naku, mga bata talaga mapili. Kanyang kakainin niya. Kasi maliliit siya. Ayan, kumulo na siya, guys. Kumulo na siya, oh. Pahinaan ko muna. Sandali na lang yan. Mga 2 minutes lang natin pahinaan, guys. Tapos takpan na natin. Ayan, pwede na ito, guys. Pwede na ito, oh. Pwede na natin patayin at takpan. Tapos ilalagay ko dito kasi gagamitin ko ito. Mas komportable ako dito eh. Dito natin ilalagay ang ating pan. Ayan. Mag-umpisa na tayo, guys.
I-on natin ang exhaust fan. At olive oil ang gamit ko, guys. Konti. Para makita ninyo. Yan. Ilalagay ko muna itong chopped garlic. Yan, para makita ninyo, guys. Binuksan ko na yung ilaw. Pag medyo brown-brown na siya, ay saka ko ilalagay yung itlog. Brown-brown na siya, guys. Hinaan ko muna para hindi siya masunog. Saka ko ilalagay itong itlog. Tapos lagyan ko lang ng asin muna. At lalagyan ko din ng black pepper. Tapos, ayun, brown na yung ano, brown na yung garlic. Ganyan, ganyan lang yung itlog. Gigisahin lang. <laughs> Tapos guys, haluan ko pala nitong corn at saka ano, peas. Gusto-gusto ng anak ko nito. Naka-frozen siya, kaya hinugasan ko ng hot water. Simpleng fried rice lang naman ang gusto niya, guys. Kasi may manok naman siya eh. Tapos lalagyan ko lang ng oyster sauce. Ubusin ko na, guys, kasi paubos na eh. Wala na.
Masarap ito, guys. Paborito ito ng mga bata talaga. Ever since mula nang maliit pa sila, gustong-gusto nila ang fried rice ko. Tapos lagyan natin ng soy sauce. Yan. Sarap, guys, diba? Tapos pwede na natin ilagay yung kanin. Konti siya. Yan. Oh. Diba, guys? Simpleng fried rice lang yan, pero masarap. Masarap siya. Nagkataon lang, marami ang niluto ko kagabi. Marami rin din kami nakain. Kaso, eto, may natira. Kaya sabi ko, ipa-fried rice ko. Kasi nandito yung anak ko. Gusto-gusto niya ng fried rice. Pero naman, alam na ng lahat kung paano maggawa ng fried rice. <laughs> Sabi ko, maggagawa ko ng fried rice, nandito yung anak ko. Iba-vlog ko nga, sabi ko, ganon. Naman, di naman ito yung content ko maggawa ng fried rice. Ang content ko ay yung vlog ko na pinagluluto ko yung anak ko ng paborito niyang breakfast. Habang nag-aantay, maghugas na. Konti na lang ang huhugasan natin mamaya. Kasi pag ako dito sa bahay, ito lang ginagawa ko, guys. Luto ng luto para sa kanila.
Kasi sa ngayon, guys, wala pa akong work sa hospital. Kasi hindi pa tapos yung mga documents. Dito naman sa care home, guys, depende na yan sa akin kung gusto ko magtrabaho, mag-book ako ng shift. Eh, napagod ako nung isang araw. Kaya sabi ko, di muna ako mag-work. O, haluin na natin na. Ayan. At least ba maluto talaga yung ano, yung kanin. Lagyan natin ng konting ano, soy sauce para mas makulay siya. Lagyan ko pala ng konting chili sauce. Chili seasoning. Ito guys, mayroon pa akong natira. Ubusin ko muna ito kasi mayroon pa din naman doon. Ito bili ko sa ano ito, Pilipinas pa. Chili sauce. Sarap nito eh, maanghang. Ayan. Diba? Wow. Sarap. Hayaan muna natin sandali. Hugasan ko muna ito lahat, guys. Para mamaya, after ng breakfast, yun na lang yung natira. Diba? Maganda ito, guys, kasi hindi siya na-scratch. Ganda talaga ng panahon, guys. Ano, mamaya lalabas ako kasi may bibilhin ako. Tingnan niyo yung panahon, guys. It's sunny, guys. Oh, mix na natin ulit. Malapit na, guys. Malapit na. Lalagay na natin lahat nito.
Ayan. Sandali na lang, guys. Malapit na, oh. Nakainom na ako ng aking gamot para sa aking thyroid, kaya pwede na ako mag-breakfast. I-on natin ang ating kettle para makagawa na ako ng coffee. Naggawa na ako ng coffee, guys. Galing pa ito ng Pilipinas, guys. Ayan. Tama na ito, guys. Oh, luto na talaga. Yan na. Fried rice, paborito ng lahat. I-off na natin. Ayan. Anytime na bababa yung anak ko ay tapos na. <laughs> Takpan na lang natin, guys, para mainit-init pa siya pagbaba niya mamaya. At ako'y maggagawa ng aking kape. Ayan, guys. Init na kape. Cappuccino. Painitin ko pala yung pinirito kong manok. Pero hindi na dito. Iinit ko na lamang sa air fryer. Tayo na sa air fryer. Dito yung manok, guys. Pinirito ko kanina. Pero gusto ko yung mainit pa. Kaya iinitin natin sa air fryer, guys. Ayan. I-on natin, guys. Dito na lang ilalagay ko, oh. Para sa akin lang ito initin ko, guys. Kaya isa lang, pwede na yan sa akin, isa. Meron pa pala ako dito yung mga ano, oh. Ito. Ito yung adobo kagabi. Pinirito ko. Oh. Ayan.
Dali lang, guys. I-reheat lang. O i-max grease natin para maano, crispy siya. Tapos, ito, hihinaan natin. Lagay ko lang ng 2 minutes, guys. Say, tama na yan. Tapos, ito iwanan ko para sa anak ko. Yung tatlo. Yan, malapit na, guys. Tama. See, ayan na siya. Oh. Yan. Yan, tama na, guys. Tingnan mo. Tingnan nyo, guys. Yan, mainit siya. Yan. Di naman sunog. Wala lang talaga ilaw. Tapos i-off natin. Yan, lagyan ko na lang ng kanin, guys. Lagyan ko ng kanin. Brunch na ito, guys. Kasi anong oras na ngayon? Ay past 11 o'clock na. Tingnan nyo, guys. Eee. Lalagyan ko pala ng chutney, guys. Masarap ito pag may chutney. Yan, guys. Sarap ito, guys. Ganado si Inday. Yan. Tayo na. Okay. Punta tayo sa dining table kasi tayo mag-breakfast. Yan ang breakfast ko, guys. At ang aking tubig. Di pwede walang tubig, guys. Yan. Tayo na po. Tayo na sa lamesa. Ayan, guys. Kain tayo. <laughs> Hindi ko makita ang mukha ko. Guys, kain tayo. Sarap. Bismillah.
Kain tayo, guys. Sarap siya, guys. Sarap talaga. Ito po, kain muna ako, ha? Focus muna ako, guys, kasi gutom na ako kasi almost 12 o'clock na, guys. Kaya ito ay brunch na lang ito. Kaya salamat sa panonood, guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. Nagtagalog na lang po ako ngayong araw kasi sabi ko mas feel ko yung magtagalog ako. Although may nag-request kasi sa akin na foreigner siya. Sabi niya, "Maganda yung mga content mo, pero hindi ko naiintindihan ang sinasabi mo. Pwede ba mag-English ka? Kasi anyway, nandito ka naman sa UK at saka para mapanood naman ng mga ibang lahi." Sa international naman ito eh, ang YouTube. Kaya sabi niya, "Mag-English ka naman." Kaya sinubukan ko. <laughs> Sinubukan ko na mag-English. <laughs> Pero mas komportable ako ng Tagalog. Sabi ko, "Sige, panoorin mo yung mga ano, English version ko." Sa ngayon, magtagalog, mas gusto ko yung magtagalog na lang. Sige guys, kakain muna ako. <laughs> Salamat sa panonood. Thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe to my channel for those who haven't subscribed to my channel yet. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, guys, please subscribe naman kayo, guys. At panoorin ninyo yung mga iba kong videos. Especially yung mga videos ko na low views. Parang support na lang din sa akin ito, guys. Kasi mahirap din naman dito sa ibang bansa, guys. Kahit may trabaho ka, pero ang laki ng gastos. Ay, at least pag ito makatulong sa akin ng YouTube, pag ako ma-monetize na, kaya konting tiyaga na lang, guys. Malapit na. Malapit na. <laughs> Anyway, thank you for watching, guys. See you next time.